Magandang araw muli mga batang grade five. So ngayon ay nagbabalik na naman tayo para dito sa ating panibagong aralin sa araw na ito. Ayan, so ang uh, pag-aaralan naman natin ngayon at ituturo ko sa inyo ay tungkol sa inserting and formatting illustrations katulad ng shapes, images, and smart art. Ito ay uh, aralin sa E P P I C T Quarter one, Week two, Day two. Ayan, so tuturuan ko kayo ano, kung paano natin magagamit yung uh, shapes, paano tayo maglalagay uh, ng images, mga pictures, mga flowchart sa inyong Microsoft Word. So ito ay karugtong pa rin ng uh, topic natin ng nakaraan tungkol pa rin sa Microsoft Word. Pero bago natin umpisahan yan, click mo muna ang subscribe button dyan kung di ka pa nakapag-subscribe para always kang makapanood ng mga video lesson na ginagawa natin katulad ito. Muli, ito ang inyong magiging guro sa araw na ito, si Sir El Maestro. Ayan, so syempre, pupunta tayo sa Microsoft Word para magawa natin tong inserting and formatting illustrations katulad ng shapes, images, and smart art. So pag nandito na tayo sa ating uh, Microsoft Word, unahin muna natin yung shapes. Ano? Shapes muna ang gagawin natin. Paano ba tayo mag-insert ng shapes? So punta tayo dito sa insert button. Ayan. Kitang-kita naman yan, katabi siya ng home. Ayan. So insert button sa taas. So pag na-click mo na yung insert button, punta ka dito sa shapes. Ayan. So madali naman siya makikita. Ayan yung shapes. So click mo lang yan. Then pwede ka nang gumawa ng or maglagay ng kahit anong shapes. Marami kang pwedeng pagpilian. So dito sa video na gagawin natin ay uh, gagawa tayo ng dalawang shape lang, ano, para mabilis. Papakita ko lang naman sa inyo yung uh, kung paano siya ginagawa. So click lang natin yung gusto natin shape. For example, rectangle. So click lang natin yan. Then pag nandiyan na yung pag naging parang cross na yung mouse na gumagalaw, ibig sabihin pwede mo nang i-drag, ano? I-drag na natin yung rectangle na shape. Ayan. So long press mo lang yung mouse kung meron kang mouse. Ayan. So malaya ka namang gawin, pwede mong palakihin, pwede mong pa-, pa-, paliitin. Ayan. Okay, so meron na tayong uh, rectangle na shape. So maglagay pa tayo ng isa. Circle naman. Okay, so punta ka ulit sa insert button. Then click mo yung shapes. Ayan. Then piliin mo tong wala palang circle, ano? So oval ang pipiliin natin. Then drag lang ulit natin dito. Long press lang yung mouse. Huwag mong bibitawan yan. Ayan. So eto na, meron na tayong circle, ano? Ayan. So circle yan. Pwede mo namang i-adjust yung size kung gusto mong paliitin, gusto mong palakihin. Ayan. So pag-adjust naman ng size, ganyan lang. Dapat lalabas tong parang arrow na sa mouse natin, yung up and down arrow. Ayan. Para mapaliit mo siya at mapalaki. So same din dito sa side, kabilang side. So ang pipindutin natin yung gitnang, yung parang uh, tuldok dyan. Okay? Ayan. So meron tayong dalawang shape. Ngayon naman, tuturo ko naman sa inyo paano ba natin papalitan ng kulay yan. Ano po, yung shape na nagawa natin. So, simple lang yan. So, pag nagpapalit naman tayo ng kulay sa shape na nilagay natin sa Microsoft Word, so right-click lang natin yung mouse. Ayan, pag ni-right-click natin, lalabas to. Click lang natin yung fill. Ayan, ito yung fill. Kita nyo na yung fill. So, pag na-click mo yung fill, lalabas yung maraming kulay na pwedeng pagpilian. So, kunyari, ang pipiliin natin ay yellow. Click mo lang yung yellow. Ayan. So, same din dito sa kabila. So, right-click mo lang ng mouse. So, right-click. Then, punta ka sa fill. Then, pili ka ng color na gusto mo. For example, red naman. Next naman is yung outline niya. Kung gusto mong makita talaga yung shape na nilagay mo, papalakihin natin yung outline or pwede mo rin baguhin yung kulay. So, para mabago naman yung outline, same pa din, right-click. Puntahan mo naman yung outline. So, katabi lang siya ng fill kanina. So, ito yung outline. So, click mo yung outline. Then, pili, pili, pili ka ng kulay dyan. For example, red ang gagawin mong outline. Ayan. So, mayroon na tayong red na outline. Kung gusto mong pakapalin, same lang din, right click. Punta ka ulit sa outline. Then, click, click mo naman yung weight. Ito yung weight. So, pag click mo yung weight, ayan, marami kayang pwedeng pagpilian kung gusto mo makapal. Ayan, may mga specific na sukat naman yan. So, for example, yung three point. Ayan, so yung three point, ganyan siya kakapal. Ayan. So, same lang din dito sa circle. Kunyari, gawin naman natin yellow ang kanyang, uh, uh, outline. So, right click, punta ka sa outline, then piliin mo yung yellow. Ayan. Then, para mapakapal mo naman siya, kasi hindi siya masyado kita, outline ulit. Then, punta ka dito sa weight. Then, piliin mo yung, uh, kapal na gusto mo ng outline. So, kunyari, three points. So, mayroon na tayo ngayong shapes. Ayan. So, ganyan lang, mang, ano, yung pag-insert ng shape sa Microsoft Word. Ngayon naman, uh, insert image naman ang gagawin natin. Tanggalin lang natin yan. Ayan. Alisin na natin. So, insert image or picture. For example, meron ka na mga picture na nilagay sa iyong, uh, laptop or sa iyong computer na available at gusto mong i-print at ilalagay mo yan syempre sa Microsoft Word para ma-print mo. So, tuturuan naman kita kung paano yun gagawin. So, same process lang sa shape. Insert. Click mo yung insert. Ayan. Then, lalabas ito. Yung pictures ang i-click natin. Ito, yung pictures. Ayan. So, pag click mo yan, pipiliin mo yung this device. Ayan. So, this device ang kiklik natin para makahanap tayo ng picture or image sa ating laptop or computer na ginagamit. Ayan. So, click natin yan. Then, pipili ka kung saang folder siya nakasave. Kasi sa laptop kasi or computer, maraming folder dyan kung saan mo siya pwedeng isave. Hindi katulad sa cellphone, nasa gallery lang lahat ng pictures natin. Pero dito sa Microsoft Word, mara or sa computer tayo or sa laptop, marami dyan folder na pwedeng, uh, uh, pag-save ng ating mga pictures. So for example, ang sample na ipapakita ko sa iyo or gagawin ko sa inyo ay nakasave siya sa desktop. So click ko yung desktop. Ayan.
Then, eto, yung logo. Yung, uh, logo ng school namin to. So, try natin. Click mo lang yung logo. Ayan. Then, click mo yung insert. Okay? Ayan. So, meron na tayo ditong logo. Next naman is yung isa pa. Ayan. Insert, pictures, this device. Then, nasa desktop ulit siya. Click natin yung desktop. Then, ito naman yung ginawa, ginawa kong video ngayon, yung thumbnail niyan. So, yan ang kiklik natin. Ayan. So, click, the, uh, click natin yung insert. Ayan. So, kung mapapansin nyo, nawala yung ano natin kanina, no? Nawala. At hindi natin siya nagagalaw. Hindi mo nagagalaw yung picture na ginawa natin. So, para mapagalaw natin yan at hindi tayo mahirapan i-adjust, kunyari gusto mo siyang pagtabihin, ayan, mahirap siyang i-manipulate, ano? So, ang gagawin natin, i-wrap text lang natin siya para malaya kang gawin yung picture na, or malaya kang i-edit or palakihin yung picture na gi-, na nilagay natin sa ating Microsoft Word. So, paano tayo mag-wrap text? So, right-click mo lang yung picture, then piliin mo tong wrap text. Ayan. Andito yung wrap text. Then, after mo mapili yung wrap text, punta ka dito sa kabilang side, piliin mo naman yung in front of text. Ayan. So, click mo yung in front of text. Ayan, pwede mo na siyang galaw-galawin. Okay? I- I-wrap text ulit natin siya. So, right-click ng mouse, click yung wrap text, then in front of text. Ayan. So, pwede natin siyang galawin. Kanina hindi natin siya nagagalaw. So, papalakihin mo lang yan. Adjust, adjust mo na lang. Ayan. So, nakapag-copy na tayo ng picture sa ating Microsoft Word. So, pwede mo na siyang galagalawin. So, napakahalaga mga bata, no, na kailangan natin siyang i-wrap text. Ano po, para malaya nating ma-move or magalaw yung mga pictures na kinakopy natin sa Microsoft Word. Okay, so next naman, papaul-, ang panghuling ituturo ko sa inyo is yung Smart Art. Ayan, so cut lang natin to. Tanggalin natin yan. So yung Smart Art naman, para rin siya mga shapes or mga flowchart. Ano, kaya lang ito mas maganda kasi automatic na siya. So ang gagawin mo, i-edit mo na lang. So click mo ulit yung insert. Ayan. Then, ito yung Smart Art. Ito, sa bandang to. So click mo lang yung Smart Art. Then marami kang pwedeng pagpilian. Pwedeng list. Ayan, halimbawa, gagawa ka ng list ng cleaners sa classroom nyo, pwede yan. Mga birthday celebrant, pwede yan. Halimbawa, birthday celebrant ng March, lalagay mo yan, lilista mo yung mga pangalan ng may birthday ng March. Pwede rin process. So, yung process naman, ito yung mga step, katulad ng ginawa natin doon sa bullets and numbering, ano? Yung may mga steps siya, pero ito naman, may mga shapes na siya. So, mas maganda. And then, yung cycle, ayan, kunyari, yung water cycle. So, yan ang pipiliin natin. Kunyari ito, yung nakikita nyo, water cycle. I-edit mo na lang yan. Okay? So, sample natin, yung list na lang para mas mabilis. Kunyari, yung list ang pinili mo, then may mga template dyan. So, kunyari, ito ang pipiliin natin. Ayan. So, click mo lang yan, then click mo yung okay. Ayan. Ayan. So, meron na tayo ditong automatic na smart art. Ano po. So, i-edit mo na lang yan. Papalitan mo na lang ng pangalan niya. Kunyari, Jose.
So, napakadali. Napakadali niyang gawin. One. Saka yung mga letters niyan ay automatic nag-a-adjust na siya. Halimbawa, mahaba yung pangalan. So, automatically, uh, mag-a-adjust na siya. No? Hindi ka magkakaroon ng problema. Kunyari, uh, Charles. Ayan. So, mahaba yung Charles, automatic na papagkasya niya dyan. Okay? So, yan yung tungkol sa Smart Art naman. Okay? Isa pa, sampulan pa natin ng isa. Kung i-delete natin to. Cut natin yan. Insert, then Smart Art, then click natin yung cycle, then ito kunyari ang gagawin natin. Click mo lang yan, then click mo yung okay. So, mayroon ka na diyang cycle na uh, flowchart. Okay? Or diagram, cycle diagram. So, pwede mo na siyang i-edit yung mga laman yan. Okay? So, napakadali lang. Ano po? Napakadali lang gumawa ng mga flowchart, mga diagram using the Smart Art dito sa ating Microsoft Word. Okay? So, dyan ko na muna tatapusin tong ating aralin sa araw na ito, mga bata. So, hopefully ay uh, natuto kayo sa ating uh, panibagong lesson about inserting and formatting uh, illustrations katulad ng shapes, ng uh, images, and ng Smart Art using Microsoft Word. Ayan. So muli, bago tayo magtapos, kung di ka pa nakakapag-subscribe, click mo na yung subscribe button dyan para sa mga susunod nating mga video lesson ay uh, automatic mapapanood mo yan dito sa ating YouTube channel. Bye-bye!
Sa muli, maraming maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig.
Once again, El Maestro, see you on my next vlog. Bye-bye!
One, two, three, come on!
Come on, come on.